Kapag nagsisitaasan ang mga presyo ng bilihin, marami sa atin nagtitipid sa pagkain. Kaya naman marami ang naengganyong bumili ng murang pagkain gaya ng isdang tuyo na binansagang poor man's dish. Pero ngayong gabi, magmamagic tayo sa kusina dahil ang tuyo, gagawin nating mala-gourmet ang lasa at presentasyon. Ang tuyo, isa sa mga pinakapayak na ulam sa hapagkainan ng Pinoy. Patok daw kasi sa ating panlasa ang tamang kombinasyon ng alat at lutong nito.
Bumili ako ng tuyo kasi para may pang-ulam sa umaga.
Yung tuyo, mamura. Pag wala kaming ulam, yun lang ang option namin para makaroon kami ng ulam sa pang-araw-araw.
Sinasabi na ngang paborito tong almusal ni Gat Jose Rizal. Sa katunayan, may special mention pa ang tuyo sa obra niyang Noli Me Tangere. At kahit higit sa isang siglo na ang lumipas, hindi pa rin nagbabago ang pagkahumaling natin sa isdang ito. Bukod kasi sa masarap, abot kaya rin ito. Sa halagang lima hanggang sampung piso, makakabili ka na ng isang balot na naglalaman ng limang piraso. Kaya naman itinuturing itong poor man's dish. Pero kung iniisip niyong malayong maging sosyal ang pobreng tuyo, ayon kay Chef Tony, siguradong maglalaway kayo sa sosyal na mga tuyo recipe na kanyang ituturo.
Tuyo Gourmet ba kanyo? Pwede? Pwedeng pwede.
Say goodbye na sa simpleng pagprito dahil ang tuyo pwede rin daw isigang. Para sa sinigang na tuyo at longganisa, ihanda na ang mga sari-saring gulay. Kailangan din ng sibuyas, kamatis, paminta, asin at sinigang mix. Siyempre, hindi dapat mawala ang ating mga bida, ang tuyo at ang kapartner niyang longganisa. Una, magpakulo ng tubig sa kaldero.
Ito na yung pinakuluan nating langgonisa. Nakita nyo, meron tayong broth o pinagpakuluan niya. Kumatas na yung langgonisa dito sa broth, so yung lasa nung, nung uh, sabaw natin dito, malasang langgonisa na. Tapos tong langgonisa, bago ko iprito, lalagay ko ngayon dun sa pinagpakuluan natin na tubig.
Sunod na ilagay ang kamatis, sibuyas at kamyas. Para sa karagdagang asim, dagdagan ng sinigang mix. At para lalo pang lumasa, wisikan ito ng asin at paminta. Habang hinihintay na kumulo ang sabaw, pwede nang iprito ang longganisa.
Habang piniprito ko yan, makita nyo, sinala ko na yung aking katas na sabaw na pinakuluan natin kanina.
Pag ready na ang sabaw, lutuin na rito ang gulay. Unahin ang mga matitigas na gulay gaya ng sitaw, sibuyas at labanos. Pag lumambot na ang mga ito, idagdag naman ang mga leafy vegetable. Sa wakas, maaari nang ihalo ang ating longganisa at tuyo.
Okay, pansinin nyo, tinanggal ko lang yung gitna para hindi tayo masyadong matinik at ilulubog ko na siya. Lalagyan ko ng tatlo.
Matapos lamang ang ilang minuto, ready to plate na ala gourmet style ang ating sinigang na tuyo at longganisa o singtulong. Sa itsura pa lang, talagang katakam-takam na. Pero kahit ibang level na ang ating tuyo, marunong pa rin siyang lumingon sa payak na pinanggalingan dahil ang singtulong nagkakahalaga lang ng isang daang piso para sa apat hanggang limang katao.
O pang merienda naman gawin natin. Gawa tayo ng tuyo spread.
Tadtarin ng maigi ang ating mga rekado, ang kamatis, basil, bawang, at syempre ang tuyo. Ilagay ang mga ito sa mixing bowl.
Yung cream cheese ko, ito na, lalagay ko kalahati.
Lagyan din ito ng mantika, cayenne pepper para may konting sipa, at syempre ng asin at paminta. Haluin ng mabuti ang mga sangkap. Pagkatapos, maaari nang iserve ang tuyo spread kasama ang hash brown o tinapay. Ang simpleng tuyo, eleganteng-elegante na sa halagang twenty pesos lang per serving. Ang susunod namang recipe, tuyo balls. Una, tadtarin ang tuyo. Hiwain din sa maliliit na piraso ang itlog na maalat, sibuyas, cream dory at ang tinapay na gagamitin bilang extender.
Meron akong ginawa dito. Ito na yung itlog at saka harina. Hinalo ko na para madalian tayo today. Okay, so lalagay ko siya doon.
Ilagay ang mga hinandang sangkap sa flour and egg mixture at haluin. Pasarapin pa ito ng asin at paminta. Palamigin ito sa ref para magdikit-dikit. Pagkatapos ay maaari na itong iporma ng bilog-bilog, balutan ng harina at ilublob sa kumukulong mantika. Lagyan lang ng disenyo para mas magmukhang katakam-takam ito.
Sa halagang fifty-four pesos, perfect ng pang-ulam ang tuyo balls. Sa mga reseping ito, sino ngayon ang makakapagsabing poor man's dish ang tuyo? Dahil marami naman palang pwedeng gawin para ito'y pasarapin at pasosyalin, siguradong dadalas ang paghain at pagkain nito.